Okay, so kabalo naman siguro mo no kung unsa ni eh, para asa ni. Eh. Dili man ka ma-certified hiker kung dili ka mag bangag bangag <laughs> First time guys na nag-hike ko nga walay CR. So walay choice. So mangita ko area dere kay maglobong ko. Hello. Oh, no. Good luck. <laughs> A few moments later, success. Oh! <laughs> oh! oh Manako! -ka! <laughs> success! Kao, kick squat. mura ni, ni ongut. Kala may classmate, hindi mga kwan, kalibangon pa. <laughs> Bet-bet o stick ba? Yata yung mga kwan. Diyos ko. Mabahuan so, oh. eh, kapoy na ganyan taguan. Mabahuan pa kitaan yung mga taguan. <laughs> kapoy pag backline, magkalot pag yun. Ang ita pa tanig, buho. <laughs> <laughs> Stilan. Ay. Kayang, Oy, ano ay. Dili man ta certified hiker kung di ta magkalot. Kaya Oreko. galing. Ba? Diba? Hey, Good luck.